Ang F-22 Raptor ay isa sa pinakamodernong fighter jet na ginawa ng Estados Unidos, at itinuturing hanggang ngayon bilang isa sa pinakamakapangyarihan at pinakapambihirang eroplano pandigma sa buong mundo, dahil sa pinagsamang kakayahan nito sa stealth, bilis, maniobra, at advanced na avionics na mahirap tumbasan ng ibang bansa. Binuo ito ng Lockheed Martin bilang pangunahing kontratista, kasama ang Boeing at iba pang defense companies, para tugunan ang pangangailangan ng US Air Force na magkaroon ng isang 5th generation stealth air superiority fighter na makakalamang laban sa mga potensyal na kalaban gaya ng Russia at China. Unang inilunsad ang prototype nito noong 1997 at opisyal na pumasok sa serbisyo militar noong 2005, matapos ang halos 2 dekada ng pananaliksik, pagsusuri, at pagdevelop. Sa kabila ng napakalaking halaga ng bawat unit, ang teknolohiyang dala ng F-22 ay nagsilbing simbolo ng dominasyon ng Amerika sa himpapawid at nagbigay inspirasyon sa ibang bansa na paunlarin din ang kanilang sariling bersyon ng mga stealth fighter jets. Isa sa pinakatampok na katangian ng F-22 Raptor ay ang napakataas na antas ng stealth capability nito. Dinisenyo ang buong katawan, mula fuselage hanggang wings, upang makabawas sa radar signature o tinatawag na radar cross-section. Ang hugis nito ay ginawa sa paraang nagre-reflect ang mga radar waves palayo, samantalang ang special coating materials o radar absorbent materials ay sumisipsip ng signal upang hindi madaling matukoy. Bukod pa rito, ang mga armas ay nakatago sa loob ng internal weapons bay at hindi nakadisplay sa labas, kaya't mas nababawasan ang posibilidad na madetect ito ng mga radar system ng kalaban. Dahil dito, nagiging napakahirap para sa mga enemy radar na makita at i-lock ang F-22, lalo na sa malalayong distansya. Ito ang nagbibigay dito ng bentahe upang makapasok sa airspace ng kalaban at umatake bago pa man siya madetect o masundan. Maliban sa pagiging stealthy, kilala rin ang F-22 sa kakayahan nitong mag-supercruise. Ang ibig sabihin ng supercruise ay kaya nitong lumipad ng mas mabilis pa sa bilis ng tunog, supersonic speed, nang hindi gumagamit ng afterburner, isang kakayahan na hindi kaya ng karamihan sa mga 4th generation fighter jets tulad ng F-15, F-16, at Su-27. Dahil hindi nito kailangan gumamit ng afterburner, mas natitipid ang fuel consumption at mas nababawasan ang infrared signature, na lalong nagpapahirap sa kalaban na sundan ito gamit ang heat-seeking missiles. Kapag pinagsama ang stealth at supercruise, nagiging halos imposibleng targetin ang F-22 sa isang air-to-air battle.
Isa pang dahilan kung bakit kakaiba ang F-22 ay ang thrust vectoring technology nito. Mayroon itong thrust vectoring nozzles na maaaring i-adjust ang direksyon ng exhaust ng engine, kaya't nagiging mas agile at maneuverable ang eroplano. Sa pamamagitan ng thrust vectoring, nagagawa ng F-22 ang matitinding aerial maneuvers gaya ng mabilis na pagliko, biglang pagbaba, at halos vertical na pag-akyat o pagbaba, na hindi kayang gawin ng karamihan ng ibang fighter jets. Sa mga combat exercise, napatunayan na ng F-22 na kayang-kaya nitong magpakita ng aerial dominance dahil sa kombinasyon ng thrust vectoring at high thrust-to-weight ratio. Pagdating sa avionics at sensors, kabilang sa pinaka-advance ang dala ng F-22. Mayroon itong sensor fusion system na pinagsasama-sama ang impormasyon mula sa iba't ibang sensors upang makabuo ng malinaw at detalyadong larawan ng labanan sa himpapawid. Ang pilot ng F-22 ay hindi na kailangang mag-interpret ng magkakahiwalay na data mula sa radar, infrared, o electronic systems dahil automatikong ipinapakita sa kanya ang fused picture na mas madaling unawain. Kasama rin dito ang Advanced APG-77 AESA radar na kayang mag-detect ng target sa napakalayong distansya at sabay-sabay na mag-track ng maraming kalaban habang nananatiling halos hindi nakikita ng ibang radar. Ang ganitong klase ng teknolohiya ay nagbibigay sa piloto ng napakalaking